Mga ka-super pogi. Kita nyo naman dito sa Saudi, oh. Maulan, maulan ngayon araw na to. Yung kalsada natin, putik na, oh. Putik na, madulas yan. Ang trabaho ngayon, hinto. Pagkaganyan maulan kasi may safety rito, eh. Kailangan kailangan pag uh, may safety, pahintuin nila yung trabaho. Ayan, oh. Putik na. Kanya naman, wala na nagtatrabaho. Stop ang trabaho lahat. Depende na lang sa mga nagde-deliver na trailer. Ayan. Ay, mga bus, oh, sinusundo na sila, oh. Sinusundo na yung mga kasamahan nila. Ito na yung ang trabaho, ayan, tuwan-tuwa na yung mga yan. Ito na yung trabaho natin, tuwan-tuwa yung mga yan. Ah, pagpahinga sila ng maganda-ganda. Ay, mga sumpogi, putik, oh. Putik na yung kalsada. Kanina pa bulan dito, kanina pang kuwan, ah, gabi, gabi. Mula kagabi hanggang ngayon, ano oras na ngayon? Mag uh, two thirty na ng hapon. Walang tigil. Siguro baka sa karsada, baha na yan. Pag uwi kami sa karsada, baha na yan, baha. Ganon, katindi. Itong flagman na to, masipag to eh. Hindi tumitigil to eh. Ayan o, ayan, yung flagman na yan. Hindi tumitigil yan, masipag eh oh.
Hindi totoo yan.
Lahat ng kumpanya, sisiuwi na siya, nandun pa. Overtime siguro yun. Yung nasa gilid, yun nandun. Sa gilid, kanina. So, wala nang trabaho, hinto na. Ah, iikot ka, Brad. Oh, yeah, ma'am, kaparking ka o ikot ka? Ah, malamang paparking yan. Yan, yung mga building na tinatayo dito. Katatapos na. Bahang baha. Mga ka-super pogi.
Noon araw, hindi umuulan dito eh, sa Saudi eh. Pero ngayon, umuulan na. Kita nyo naman, no? Kaya konting ulan lang dito, babaha dito kasi wala ditong kanal eh. Di ba noon araw, wala naman ulan dito, kaya hindi sila gumawa ng kanal. Eh ngayon, nag-uulan na, kaya konting baha lang dito, umuulan na, lalo sa kabayanan.
Baliw ka yata eh.
Ito, mataas pa to. Kanina malakas ang ulan, pero ngayon medyo mahina na. Yan. Yan. Dito tayo sa Dammam, Dammam. Dammam. Meron lang tayo susunduin dito. Wala tayong karga, may susunduin lang tayo dito. Yung leadman, leadman. Flagman, ginawan leadman. Uh, mata-mata nila, ganun. Mga mata nila sa trabaho. Tawag yan, oh. Sino, ano kailangan dyan, ano kailangan dyan. O ganito, kailangan ng, ng truck dito, ganun. Kasi kung foreman kasi, kanya marami sila pinupunta, punta ron, punta ron, punta ron, punta ron. Kaya nag, bawat isang site, maglalagay sila ng leadman doon para kung may kailangan, yun yung kukontakin. Ganun ang labanan. Naku po, traffic na, oh. Traffic na mga super pogi. Stop lang muna natin. Okay, mga super pogi, hindi tayo makadaan kasi yeah, yeah, ito, ito, ito. May trailer yan, yan. Parang nasira yung trailer. Daan yan, papunta ron, papunta ron. Yan, pa ganun. Pwede rin papunta ron. Ito yung trailer, hindi ko makadaan. Siguro mas may problema yan. Kaya nakahinto. Medyo matatagalan tayo ngayon. Baka, ay, ay, sumampa na yung, sumampa na yung operator. Baka ibababa dyan kasi hindi makatras. Hindi makatras dito. Yan, hindi makatras dyan. Medyo matatagalan lang tayo mga supogi. Sige, sige. Thanks sa panonood. Okay.